Ako bilang kapatid ninyo na nagmamahal sa inyo, ayokong makompromiso ang inyong kalusugan, ang inyong kaligtasan. Baka mamaya may sumaksak sa inyo dyan. May adik na biglang sumaksak sa inyo dyan. Eh, kawawa naman po kayo. Di po ba? Antayin natin. Huwag po tayong mauna sa tugtog. Antayin po natin. Ang EDSA Friday Group, kada Biyernes, nandito po kami. Ang EDSA Friday Group, nandito po kami. Ngayon, doon po sa iba, kung ano man ang motibo, sila na po ang bahala. Kung ano man ang motibo nila, sila na po ang bahala. Pero sa ganang amin, kami po, nandito po kami, nagdadaos ng maikling programa o payak na programa para lamang dito sa amin, sa EDSA Friday Group. Yun lang po yun. Kaya, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Nakikita ko yung mga mata nyo lumalamlam. Tignan nyo yung mata ko. Tignan nyo yung mata ko. Ha? Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ha? Para yung mga pulis dyan, magsiuwian na. Ayaw silang umuwi. Kasi andyan kayo. Paano lalapag yung eroplano dito kung merong nakabantay? Ha?
Paano dadapo ang agila kung may bantay?
Paano dadapo ang ibon? Paano dadapo ang buhaya? Hindi dadating si Lolong dito para mamigay ng ayuda. Di ba? So, paalisin muna natin yung mga tao. Di ba? Paalisin muna natin yung mga tao, pauwiin na muna natin kasi hindi po ganyan ang ano natin. Huwag po ganyan. Kasi kahit na araw-araw kayo na nandyan, eh wala po yan. Ito po, no? Kapag ka tayo nagkaisa, dumating yung takdang araw, hindi nyo na kailangang isave yung lugar na yan. Baka mismo palasyo na ng Malacanang yung ating kubkubin. Di ba? Hindi nyo na kailangang isave yung escalator, yung waiting shed, o yung uh, lobby na yan. Hindi na po kailangan isave yan.
Mapapasa atin lahat yan sa sandali na magkaroon ng isang malaking pagtitipon. Ang tanong, kung dito pa ba? Diba? Ang tanong, kung dito pa ba? Diba? Eh baka mamaya ilipat na sa Mega Mall. O paano na? EDSA pa rin ang Mega Mall. Di ba? O baka mamaya lumipat tayo doon sa Trinoma. EDSA pa rin yung Trinoma. Napakahaba po ng EDSA. O, baka mamaya, eh, tinatakan na natin yung lugar natin dito. Pumanghina. Di ba? Eh, yung pala, hindi pala dyan gaganapin. Hindi po ba? So, yun po. Yun po yun. Ano?
Nabanggit nyo na rin lang po yung Malacanang. May mga naniniwala po kasi na ang EDSA ay pag-aari daw ng mga dilawan at ang totoong laban daw po ay nasa Malacanang dahil yun ang binitawan ng pangalawang Pangulo nung siya'y ginigipit sa lower house. Ano po ang opinion niyo patungkol doon?
Igalang na lang po natin yun kung ano po yung sinabi ng pangalawang Pangulo at uh, kung ano man po yung pagkakakilala nila dito sa EDSA, kung ito man ay dilawan, pulahan, o pink, o ano man, ano, o berde, eh, opinion na po nila yun. Eh, yun po, eh, opinion po nila yun. Bahala po sila. Igalang na lang po natin.
Pinagbibintangan, pinagbibintangan po yung mga naunang grupo dito sa EDSA na masyado niyong inaangkin ang EDSA. Kapag ayaw daw pong sumama dito, pinagbibintangan niyo pong hindi nakikiisa. At yun nga po, parang naghahari-harian daw po ang mga naunang grupo dito sa EDSA at inaangkin na ang EDSA. Totoo po ba ito?
Alam nyo, eh, ngayon ko lang po narinig yan. Eh. Sa katunayan, itong uh, pagdadaos ano, ng prayer vigil, ano, lalo na nung nakalipas sa prayer vigil dito sa EDSA, ay iba't ibang grupo ang nandito. Sa katunayan, iba't ibang kulay din ano, yung kanilang suot na damit. Sa katunayan, eh, wala. Kumbaga sa ano, nandiyan pa nga yun, yan, kagaya Defenders. May Defenders dyan, di ba? Merong uh, Inday Cares, di ba? Merong uh, Super Inday. Di, ewan ko lang kung merong Super Lolo, di ba? Hindi ko alam kung merong ano, no? Iba-iba. Iba-iba. Ito pong EDSA, eh pag-aari ng mga Pilipino. Yun po. At lahat dito welcome. Welcome po lahat dito. Kasi itong uh, pagtitipon sa EDSA na ito, ito po ay binubuo ng mga ordinaryong Pilipino. Dito po ba may nakikita kayo na nandito nakakasama nyo ng mga kandidato, mga politiko? Meron po ba? Di ba? Wala?
Wala namang mga kandidato dito na ano, meron ba tayong isinusulong na kandidato? Ha? Wala, di ba?
Po.
Meron ba tayong isinusulong na na ano no, na partido? Di ba? Wala eh. Magkakaiba tayo eh. Ang pinunta natin dito, sa pagkakaalam ko, ay patungkol sa problema natin sa pambubudol ni Bongbong Marcos. Di ba? Ako, sa akin, ano, kaya ako nandito dahil to sa ginawa niyang ano, no, pagiging bangag, pagiging magnanakaw, pagiging sinungaling. Yun po, no? Kaya kung meron man dito sa atin, sa harapang ito, ay uh, mayroong uh, political agenda, sa inyo po yun. Di po ba? Nirerespeto namin yun. Kaya lang, dito sa atin, walang pilitan. Di ba? Kung anong sasabihin ninyo, pwede niyong sabihin. O pwede niyong, uh, i, ano yan, ano? Ilabas. Pero sasabihin na didiktahan natin dito para ito, eh, amin lang, hindi po. Wala po. Dito po yung EDSA Friday Group po, eh, andito, kung paano niyo siya nakikita at nakikilala, ganun lang po. Ganun lang siya kabaya, ang ordinaryo. Ganun lang. Ha?
Ang mga mainstream media po kasi, sir, kahit na nung dumami tayo dito, hindi naman nila tayo kina-cover. Bukod tanging ang mga vloggers lang po ang nagtatyaga. Ano po ang mensahe niyo sa mga vloggers, lalong-lalo ngayong panahon ng Kapaskuhan?
Eh, tuloy lang. Tuloy lang. Huwag natin, ano, no, huwag natin hanapin ang sarili natin sa iba. Huwag tayong maghanap ng sarili natin sa ibang tao. Kung ano yung ginagawa natin, yun lang. Yun lang gawin natin. Kung wala naman tayong ginagawang masama.
Dalawang huling katanungan, sir. Ano po ang mensahe niyo sa ating mga kababayang O F W na kahit nasa malayo sila ay buo ang kanilang suporta sa ating pagtitipon dito sa EDSA?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan, saan man sulok man kayo ng mundo. Sa lahat po ng naniniwala sa, sa kakayahan ng mga ordinaryong Pilipino na hindi natin kainakailangan, ha, ng tulong at ayuda ng mga politiko, ng tulong at uh, ayuda ng mga tumatakbong kandidato para lamang makapagdaos tayo, makapaglabas lamang ng saloobin. Maraming salamat po sa inyong mga katulad naming mga ordinaryong Pilipino na, napat, na patuloy na naniniwala sa sarili nating kakayahan. Ang politiko, andyan lang. Andyan lang sila. Gagamitin lang tayo. Pero kapag kayang mga yan nakaupo na, hindi na tayo kilala ng mga yan.